Legit na legit si T V Bisaya one number one. Legit na legit si T V Bisaya one number one.
Kanina ka ba?
Oo.
Ano yan?
Kaya nga.
Ah, pa para sa ano yan?
Malamig eh.
Ha?
Malamig.
Ah, para sa ano?
Ang painit.
Pangpainit. Ah, may tabako rin.
Oo, tabako.
Hindi mo na kailangan magsindi-sindi niyan, no?
Wala na.
Tabako.
Ito na nga, bago kami umalis ni Kuya, naglagay muna siya ng kanyang pangpainit na nga nga dahil babiyahe na kami papuntang Sierra Madre from highway papunta sa kaloob-looban ay babiyahe pa kami ng mahigit isang oras bago namin marating ang aming pakay. Tara't samahan nyo kami. Babaybayin na natin. Papunta na tayo sa bundok ng Sierra Madre. Let's go!
Ay ito na, maya-maya lang ng bahagya ay mararating na natin ang ating pakay. Ito na, tunghayan natin.
Sarap dyan sa bundok, oh. Ay, kumusta? Ikaw pala yung chat ko.
Pinakarating ka sa amin.
Oo, sarap pala dito. Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ah, nandito tayo ngayon kay uh, Anthony Guerrero. Uh, siya po ay uh, forty-nine years old, uh, taga dito sa uh, Antagan First, Tumauini, Isabela.
Antagan first, tumawin.
Siya po ay uh, one year, one year, one year ka na stroke.
Opo, mahigit na.
Uh, halo-halo na. Over fatigue, uh, kumakain ng masasarap na pagkain, kolesterol, uh, mga bulalo, at uh, ang kanyang trabaho dati ay uh, sobrang pukpukan, halos twenty-four hours siyang nag-grab driver uh, dahil sa ano, uh, gustong kumita ng malaking pera, napabayaan na yung katawan. Uh, nakapa-check up sa, dok- sa doktor. Uh, isang linggo na mo, muna palang iniinda yon.
Hmm, sir.
Isang linggo na niyang iniinda yung uh, nahilo.
Hihilo.
Uh, nung uh, kalaunan ay nagpa pumunta siya sa pagamutan. Ayun yung sabi, may ano, may uh, blood blood clot.
May bumara. Blood clot.
Oo, may uh, ano na, uh, bumara sa utak.
Bumara sa utak.
At ito ay uh, three, three times na, na nangyari. Three times na siya inatake sa kanyang uh, stroke. Shout out ha, sa lahat ng taga um, Isabela. Grabe no, three times na nangyari. Sa saan niya naapektuhan?
Ito po, kaliwa.
Ah, ito yung naapektuhan. Oh, ang ganda ng klima rito. Sarap tumira dito.
Masarap talaga, sir. Malamig, tahimik dito.
Mm, yung uh, ano pala mga kababayan ko, bandang unahan lang ay uh, bundok ng Sierra Madre na yon. Kaya mm, kitang-kita yung ano, uh, Sierra Madre.
Ayan o, kita-kita oh.